Upat ka mga miyembro sa pamilya ang namatay o laing wala usab ang naangol sa nailabong sunog sa sitio Santa Lucia, Barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo, ganinang kadaon. Ano ang report? Buntag na dihang nagkaplagan sa mga bumbero, ang mga napaig na lawas so, ka masakop kamasakop sa pamilya sa sulod sa naog daw nilang pinuyanan diin giingong nagsugod ang sunog. Naglakip kini sa amahan nga 60 anyos o ginahan nga 54 anyos o ang ilang mga anak nga nagidad o 14 o 12 anyos. Samta kaangkon usab og mga paso sa nagadayang party sa lawas ang walo pa kamiyembro sa pamilya. Alauna 43 ganin ang kadlaon, ni Ulbo ang sunog nga gituho ang faulty electrical problem ang hinugdan. tungod sa kahinanok sa tulog sa mga biktima posibleng uwahina dihang nahigmata sila o posibleng naglisod na sila sa paggawas sa ilang balay nga misangput yud sa trahedya dili madawat sa pamilya ang gidagatan sa ilang mga mahal sa kinabuhi pagkasunog ni Papa ni rescue unta sa mga manghod ambot wala gyud kay bawol sir kay o mga kono siya na hindi makapoconan eh makatubog guys ayo oh sa may na Oh tama na ako ah katulong kayo ang napadung nang git sa amo matitpagpag titbitin ko sa kulod ko ayo sa pamamaraan niya ang gibira ang baba nang Okay Hindi wala na dugo kun sakit maam nya kahit na lang paggawas ninyo kisa na lang nabilin atong sa balay ako na kita na kung mama ko ay ako ang gusto ko ay kuya mo ayo kunapitan niya kung wala wala man na magpapapa gusto ko Niabot sa fourth alarm ang nasong sunog o hingpit ng napaong pagka alas buntag. Tris si ka balay ang naugdaw sa sunog, samtang tulo ang partially burned. Mukha ba sa 7 milyones pesos ang gibiling danyo sa sunog? Ako lang gi, gisalbar ang akong pamilya on na sir. Kaya pagtanaw na ako sa ubos, Wa may kayo. Ako lang ilang ipanaog. para lang mabahala na lang mabutang da basta maluwas ta still under investigation pa ang uh, maong suno gani ha nakakalas o upat ka nakahangol uh, o walo ka individual uh, doon uh, ilang kita na ang uh, posibilidad sa kuryente na uh, hinungdan so apa ila po gini palawman palauman pag samtang temporaryong ipahiluna sa Tehero Elementary School ang mga nabiktima sa sunog. Matod sa officer in charge sa DSWS, Anisita Suiko, nga mukabat sa 44 kapamilya ang apiktado nini. Yati mana ang ilang panginahanglan o gikatakdang hatagan usab o financial assistance nga tag 20000 mil pesos kadto matag iya sa balay o tag 10000 mil pesos usab ang renter o sharer. Mabag usab ang city government sa pamilyang matyan sa sunog. Yung casualties sir, meron of course meron yung financial assistance na ipaprocess natin sa city at do yon ding mga affected sa uh, sa sunog sir, meron din silang ano financial assistance sa city. But as of now we are we are giving them pack meals for three days. Kauban si Clover Lumayag ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.